Rodora, anong ginagawa mo dito?
Magandang gabi po, Senyor Juancho. Hinahantay ko lamang ho si Fraile Lazaro. Pagkat hanggang ngayon ho kasi hindi pa siya nakakabalik.
Hindi mo na siya kailangan hintayin. Pumasok ka na sa loob ngayon din.
Pasensya na.
Magayon?
Hindi ba't matagal mo nang nais makakita ng isang diwata, Juancho?
Tama ka. Matagal ko na nga kayong hinahanap.
Pagsisisihan mo lahat ng kalupitang nagawa mo.
Huwag ka nang manlaban. Hindi mo ako kaya. Akin ang kapangyarihan mo.